Guys, ito yung lutuan namin.
Tunjing, humaba na yung buhok mo ah.
May buhok na nga siya.
Ayan.
Ginawa kang itlog ng mama mo.
Hindi na siya magpapagupit sa akin.
Ito yung daanan namin. Ayan, ito yung daanan namin. Ito yung miracle fruit ko, guys. Ayan. Ito yung tataniman ko ng okra. O, diba? Nag-order na ako sa Shopee, guys. Ayan. Ayan yung tataniman ko. Ayan. Ito yung daanan namin palabas. Ayan. Ayan yung mga bahay. Ayan o. Ayan yung mga bahay.
Bahay.
O, diba?
Kailan pa si Lloyd
Mabuti pinasakay kayo sa ano, LRT.
Morning, guys.
Ibalot lang ng mabuti.
Ito yung
Hindi pwedeng mag-absent si Kalbo kay punta silang Laguna.
papuntang likuran ko, guys.
Undertime na lang daw siya mamaya.
Ayan. Diba? Ayan yung papunta sa likuran namin.
Manta, ampun ka pala eh.
Ituturo ko kayo, guys, ang buhay namin sa probinsya, guys. O, diba? O, diba? Ito yung papunta. Ayan siya. Ayan yung aming sapa, guys. Ayan o. Diba? Ayan. Yan yung papuntang sapa. Diba? Ayan. Yan yung mga lilinisin ko pa, guys. Sinunog ko yung iba, guys. Ayan o. Hindi pa tapos, guys. O, diba? Ito yung aming saging na malapit. Ayan pala yung aming nyog. Ayan yung mga langka, guys. Ayan o. Diba? Ayan yung saging. Ayan o. Malapit ko nang kukunin. Ayan. Nasaan na ba yung saging, guys? Hindi ko makita. Dito, dito, dito yung saging. Ito yung saging, guys. Saan ba yung saging? Ayan o. Ayan yung saging. Hindi ko makita. Ayan o. Ayan yung saging. Saan ba yun? Ayan o. Ayan yung saging, guys. Saan ba yun? Hindi ko makita. Ayan yung saging, guys. Oh. Dito tayo yata. Ayan. Ito yung saging. Ayan. Malapit ko nang maani. Ayan yung saging, guys. Oh. Oh, diba? Oh. Ngayon, aakyat tayo doon sa aming taas. O, diba? Ayan. Ituturo ko kayo sa aming Papuntang palabas. Ayan.
Tanggalin mo pa.
Morning, guys. Ayan, ito yung mga aking halaman pinagkakaabalahan sa umaga. Ayan, ayan yung aking bahay. Ayan. Yan yung bahay ko, guys.
Dahil sa manok na yan.
Ayan.
Naop kaming dalawa.
Ayan yung bahay ko, guys. O, diba? Ayan yung bahay ko. Ayan.
Puta, ilagan yung butas. Mabuti pa doon na lang dumaan daw lupa.
Diba?
Kaya doon lupa.
Nasa taas na ako. Ito yung aming palabas. Ayan. Ayan yung aming palabas, guys. Oh. Ayan. Diba? Ang ganda dito sa taas, guys. So, over na over, tanaw na tanaw mo yung aming overlooking. Yan yung mga sunflower ko, guys. Oh. Ah, diba? Yan yung mga sunflower ko. Tapos sa baba, ayan. Ito yung mga kapitbahay ko. Ayan, di ba, guys? Ayan, oh. Ganda sa taas. Tanaw na tanaw mo lahat. Ah, di ba? Ang daming puno. May sari-sari, may nyug, may rambutan. Yan yung rambutan ko, guys. Oh. Ah, di ba? Yan. Ayan yung mga tanim ko na talbos, guys. Ayan. Ito naman yung kaimito. Ayan, oh, di ba? Ayan. Oh, di ba? Ayan. Morning, guys. O, di ba? Sarap pakiramdam sa buhay probinsya, guys. O, di ba? Ito yung hagdanan namin. Dito ako pababa. Ayan, o. Di ba? Maganda. O, di ba? Morning, guys. Ito yung buhay probinsya na ipagmamalaki ko sa inyo. Di ba? Oh, wala sa syudad to, kaya ang ganda-ganda, di ba? Hello, morning, guys. Sige. Bye-bye.